Hi, hi, hi! Ania na pod ang inyong higala nga usa ka O F W nga anak sa pobreng kuan nga naa sa nasod sa U A E, dakbayan sa Abu Dhabi. Mga higala, tara, ubani ko ninyo, manglaag ta. Off day nato mga higala no, uban ang akong pinakamahal nga bana, charing. Laag mi dinhi sa BAPS Mandir Hindu Temple. Bag-o ra ni natukod nga temple dinhi sa Abu Dhabi mga higala. Correct me if I'm wrong, this year lang ni nag-open nga temple dinhi sa Abu Dhabi mga higala. Free lang ang moadto dinhi mga higala. Og before ta makasulod, dapat ibili nato ang atong mga shoes mga higala.
Dinhi
Dinhi na magsugod ang atong libot-libot dinhi sa temple. Gituyo namo nig ari nga hapon na mga higala aron makita namo ang kaanyag niya sa mga lightings niya kung unsa gid siya kanindot. Sa tinuod lang mga higala, maka-amaze gyud siya. Labo na sa akong bana nga dugay-dugay na pod wala ni siya naka-visit sa ilang temple. Na-amaze po daw siya sa view aning lugar mga higala. Look mga higala, oh, grabe gid kay ka-amaze ang ilang mga design. Tan-awa ra gud ni kung unsa nila ni paghuna-huna nga himuon ang inani, maka-amaze gyud siya. Igo ra jud siya sa tan-awan ni mga higala kay bawal siya hikapon. So mga higala no, kung maka-visit gani mo mga temple, libuton ninyo siya in a clockwise way. Mo'y sulti sa akong bana mga higala, wa ra pud ko nangutana ngano. So diri nga part mga higala, nami ani sa likod sa temple. Nindot kay siya tan-awon mga higala, mura jud palasyo. Kung mapansin ninyo, grabe gyud ang ilang every single design mga higala, very detailed. Ug matud pa sa akong bana, very meaningful daw na siya. Mao na siguro ni ang pinakanindot nga temple nga akong na-visit mga higala, no? But anyway, tatlo pa jud ka temple ang akong naadtuan mga higala, katong sa Dubai, Batu Caves ug kini. Daghan pong mga turista nanganhi mga higala, daghan ko mga nakita nga mga Chinese, mga iba't ibang lahi, mga Russian. Ginapa-picture pud sila mga higala ug na-amaze ko kay ang ilang mga suot, mga pang-Indian dress, mga nakasari pud sila. Morning ako, morning gipasuot sa akong bana mga higala, Indian dress.
Ug nahuman
Naman na miglibot sa temple mga higala, no? So ingon akong bana, seven thirty p m na ay mag ano og puja. So mag-join me og doing puja. So naa sila gihatag dinhi nga kandila mga higala, no?
jam
Kanang kandila nga di baterya mga higala.
kay
Mao ang atong gamiton during the puja. Naa ta sa bandang side aning temple mga higala ug nindot pud kay tan-awon dinhi ang view.
mak
Ka-amaze jud siya mga higala ug lipay kaayo ko kay naa nay Hindu temple dinhi sa Abu Dhabi. Dili lang siya sa pang-Hindu nga people mga higala, kundi para pud siya sa tanan ug napaka peaceful dinhi mga higala. Pero nakahinumdum ko mga higala no, katong una namong adto sa temple sa Dubai, nakahilak jud ko. Ambot pure Katoliko man ko mga higala ug hantod karon Katoliko man gihapon ko, pero ambot ba nganong mabatian, mabatyagan jud gihapon nako ang kapis dinhi pag maadto ko sa ilang temple. Ug pauli na mi ani mga higala no. Kaanyag jud niya tan-awon mga higala.
Mura jud siyag palasyo kung dinhi ka sa baba magtan-aw. Kung makalaag mo dinhi puhon, magwear mo og sari kay nindot kay siya mag picture picture dinhing dapita. Pwede ra gud bisag unsa ang suoton basta formal ug dili showy ang skin. Pero mas nindot jud ang magsari.